Idol, marami na huli yung ano natin, oh. Ah, ah, dami, oh. Ay, ito. Ito. Ah, maliliit na ito. Ayan, oh. Ang gaganda. Ang ganda, Rudy Boy. Good morning, good morning. Ah, U P na. Ayun. Ayun. Oh, ayun. Oh, oh, oh. Apa ba? Naran. Ayun, ang laki. Oh, ganda. Ganda, ganda. Ang laki-laki. Ayan, oh. Ganda yung umalis doon.
Ah, kanina po alas kwatro.
Alas kwatro. Ah, oo nga pala, malayo-layo rin pala Montalban Rizal, ano.
Opo.
Ayun, kunin mo sila ako eh.
Ah, sa may gawin pa Antipolo.
Ayan, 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 pogi, oh, yung sa likod mo, Rudy.
Ah, si Rudy Boy.
Ayan. <laughs> Salamat po, ha. Ah, uh, Por, uh, pangay mo talapia ri kay, ri, ri si nanay, tsaka buro daw.
Ah. Ah, ayan.
Para matikman, ayan, uh, may, yung taga, ano, nangingi parang ano, isang Bengal, ayan, uh, bibigyan namin ng Bengal.
Ay.
Ah, nandito na.
Lahat po, pinapakain dito. Na, tsaka, ano, kakain tayo talapia, tsaka buro, <laughs> Nasaan yung magandang upuan dito?
<laughs> Lagi kayo nila napapanood sa vlog.
Kunin mo nga, Rudy. Hindi, kunin mo na yan.
Gusto lang kayo makita. Kahit ano, sabi ko, sige, pupuntahan natin.
Opo, opo, opo. Libre lahat dito. Almusal at tsaka ano.
Pupunta kayo.
Upo ka na, upo ka na muna.
Oh, ayan.
Ay, ito pa po.
Ayan.
Magkakapatid po kayo.
Blessing ng papalit.
Opo, opo naman, opo naman. Hindi, basta tayo dyan, libre, libre lang lahat dito, oh, nanay. Ayan, nabigyan mo ng upuan si nanay. At pagluluto ko yung talapia at tsaka buro, ano? <laughs> Ayan, nag nagluluto ako ng itlog na maalat eh.
Ah.
Ayan ha, patitikim ko sa inyo yung itlog na maalat. Yung niluluto ko rito, dito lang po din galing. Magkakalgareta kami ng itik ngayon. Ayan, Rudy Boy, ano? Si Rudy magaling na magkakalgareta.
Ah, ito si Rudy Boy, oh. Lagi din tayo nakapanood.
Pressure cooker mo, tita, ano? Okay, yung kalang na malakas, pwede naman yan. Alam mo luto, baka hindi. Ah, oo. Dapat malambot, ano? Yung din ng state, saan state, idol?
Connecticut po.
Connecticut, yeah.
Malapit sa New York.
Oh, ayan, ah.
Mm.
Ayan, salamat, ah.
Mm.
Ayan, nagkuhuli tayo ng talapia ulit.
Thank you, Idol.
Uh, huwag kayong alis, ano, idol?
Yeah.
Opo.
Pare, matikman mo naman yung talapia. Wala kang gusto shoutout, idol.
Shoutout sa mga ano, sa mga Bondoc sa Connecticut, yeah.
Ayan, ah, salamat, ah.
Ano, eh, picture tayo.
Baby. Ayan, opo, opo. Ito, uh, si nanay, galing din ng uh, U- Reno, Reno, Reno.
Ah, ito, ah. Reyna Nevada.
Ibada, ayan, Leber Spread. Yan, ah.
Ah.
Ah, taga saan po?
Montalban Rizal po.
Montalban Rizal, ah. Ayan, ah.
Ayan, isang ate ko, taga Amerika.
Ah, galing U S.
Nakapanood kayo.
Ah, napapanood. Ayan, ah, salamat po, ha. Kumakain ka ng talapia, nanay.
Ah, ayan.
Tsaka buro. Ayan, kakain po tayo ng talapia.
Ah, ayan.
Tsaka. Ah, favorite daw. Ah, pakukuha tayo talapia.
Ah, sige.
Natanghali po kayo.
Ah.
Ha?
Asa na si W. Bush?
Ah, wala nga, hindi dumating ngayon. Nanay, upo muna kayo dito.
Ah,
Balita kayo sa state, ah.
Ah, sa, saan po kayo sa U S State? Reno, ayan ah.
Reno, Nevada.
Nevada, ayan ah. Wala. Opo, dyan muna kayo, ano?
Okay po.
Opo, picture tayo dyan. Buo. Mm. Ayan, dito tayo, pa-picture tayo. Ito.
Mamamas ko na kami sa'yo, Idol.
Opo.
Idol na po.
Good morning, good morning, ha.
Morning, good morning.
May, may, may dahon po kayo.
Kami, eh, nag-ano po kami ng simbahan.
Hindi po, uh, mayroong ano dyan, ha.
Sasimba po kami. Sa Sagrada po kami, Bes.
Tita, tita, pag-ikuha nyo itong toyong manok. Ay, ang itlog at saka ano, kanin. Kanin para ma...
Hindi ba po kami sa ano? Sa bahay pare.
Di po kahit na mapapakainin ko kayo. Paikutin mo, Rudy, para makuha dito.
Dahil nandito mga legionaries lang, Sagrada Familia.
Opo, ayan, oh, taga Bulacan.
Makikita kayo. Ay, dito tayo. Di ba may pwesto sila sa
Dito ka dito, dito, dito. Oo, para makita niyo.
Morning, Idol.
Oo.
Ayan na si Idol, oh. Ayan na magpit.
Ayan. Ito, maaga sila, kakain tayo talapia, tsaka puro, ano.
Morning.
Ayan, oh, para kahit na marami isda doon sa, ano nyo, sa Cartimar.
Morning po.
Puro, puro goldfish naman.
Goldfish na po, wala nga po kami dun.
Ayan, at uh, baka may gusto kayo shoutout, yung mga tindahan nyo. Ano yung, anong tindahan nyo? Pangalan?
Wala po eh.
Kaya, anong tindahan nyo?
Shoutout na lang mga taga-Cartimar. Dito namin kay Boss Idol.
Kaya kakain talapia, tsaka puro.
Maraming salamat.
Yan, dali ha, para wala.
Sige po.
Ito, tomato paste. Ito, ito. Malakas na ka lang ito, mga idol. Sobrang lakas na. Tignan mo, gas pa tayo. Gas pa. Toyo, toyo. Tukal, tita, tukal. Tita, tukal. Tita, tukal, paminta. Paminta. Tubig, tubig, tubig. Ito, mga idol, no? Ayan, paminta. Itong toyo, mga idol. Ganda, o, mo. Ingat. Suka, tita, tita. Suka, tita, tita, suka. Ito, mga idol.
Bisita kami mga bata. Pagka may bata, hindi lang talapia, baka yan, may itlog na walang kamatayan, mga idol. Itlog na walang kamatayan. Marami kaming gagawin itlog na buro dahil maulan. Marumi po yung ano, yung tawag doon, marumi yung yung ipa, ipa. Kaya yan, itlog, ang ganda ng itlog, ano. Yan, lahat po ng bisita, pinapakain namin, mga idol. Lahat uh, dapat uh, kakain ng talapia walang kamatayan. Ano? Itlog, itlog. Yan, tapos lalagay tayo ng asin. Konting asin lang yan, at saka ano, para masarap. Good morning, good morning. Tayo ng itlog na walang kamatayan, mga idol, at saka ano, uh, buro, at saka talapia, at saka hito, at saka ano, lutong toyong itlog, mga idol. Para sa mga bisita natin. Pa, wala pang dahon dito. Ay, ito, kasama niyo lahat ito. Pa, oh, yung ano, yung kaninang mga batang ano, wala sila. No. Tatay, yung ano, yung may naka-uniforme. Oh. Yan, sandali. Yan, natin ang po. Sabi ko,
Pangalawang salang mga idol.
pangalawa, salang, yan. Dalawa. Uh, kaya sa mga bisita, kala nila, puro talapia. Kailangan may itlog ro din. Meron pang itlog na maalat niya, ro dito. Good morning. Ano ko, ano tao, nakakal nakakalingwan. Nakakalingwan, eh. Itlog na organic, mga idol. Good morning, good morning. Marami kain na po. Uh, maraming ulam. Ayan, oh. Ay, si Dagol ko. Kamaubos mo yung kanin na yan, Dagol. Wala si Tantan. Wala si Tantan, ano? Ayan, makakain na po, mga idol. Thank you, thank you. Itlog, itlog, may hito, may itlog. Sabaw, oh. Sabaw. Marami yan. Ayan, oh. May buro, may itlog, may hito. Upo ka, ano, tanggalin mo yung sombrero mo para, ano, yan. Pagka kumakain natin tayo, lagyan, lagyan natin ng ano yan. Galang yung ano natin. Saan ka galing, Tantan?
Kaya kaya niya kain nila.
Ha?
Sausawan.
Sausawan, ang dami sausawan niya.
Hmm.
Yaw, kanina ka, Jaw? Sorry, Jaw. Jaw, no. Ay, ay, kunin mo.
Oh.
Sige. Dito pa, dito, dito, dito. Ayan, ang daming itlog, oh. Dito, dito. Dito, dito. Kain na tayo. Lutong toyo. Lutong toyo ng itlog.
Kain po. Mga idol, kain.
Lutong toyo.
Kurat pinakurat.
Ha? Ano, ano raw?
Sarap ko siyang pinakurat na.
Ah, pinakot. Oo, oh, ayan. Dito, dito.
Yung kayo, nasa stage. Kompleto na kayo dyan?
Labong.
Ay, oo, sandali, sandali. Sa sarap niyan, labong. Eh, paborito ko yan, labong. At saka may native naman ako, no? Mm. Ay, bigyan mo itlog yan. Bigyan mo itlog. Ay, ay, ano, kayo na kayo dito. Kaya kayo mo na kayo. Bakit, tita, konti yung kanin nila, tita. Kan, eh, kanina binibigay doon isang kaldero. Dito naman, konti yung kanin na binibigay. Yan po, may itlog tayong pirito, saka lutong toyo. Ayun, lagay ko na lang dito yan, ano, para kayo na lang kukuha na. Ayan, mga, sino magdadasal, idol? O, ito na.
Ayun, si ba doon sa inyo?
Ayan, oh. Kain na po. Ay, dito kayo na. Mga anak ko eh. Ayan, salamat, ano, sa pagpasyal, ha. Ayan po, ay, kinain kita. Magaling ka magsaing, ha? Kalahati, luto, kalahati, hindi yata. Ako, ano lang kayo, tita, na. Ayan, ah, sige, kain na po kayo. Sige, ha. Ay, bigyan niyo ang puro to. Labong, ha. Mga na kayo.
Kaya niya.
Mga na, mga na. Mga utak natin. Isa yung mga kakalabong. Ay, ganun magkano na, oy. Ay, di naman nga biyasin eh. At saka ito rin ito po. Markot kami na ipot yung camera. Ay, nga biyasin po kayo. Camera.
Sana all. Tatlo lang pala naman ko.
Ay, wala, wala. Ano mo yun? Ano mo ito, taga pati ano? Taga ano yan? Taga...
Kasi masarap lagi tilapia.
Sama namin si Idol.
Sarap, no?
Pinakaswerte. Sama namin kumain.
Hmm, hindi na kumakain ng...
Thank you, Idol.
Hindi na kumakain ng kanin.
O, ito sa mga ano.
Ito, tingnan niyo ito. Ang luto ko dito, tomato sauce, toyo, konti suka, sa konting asukal.
Hmm.
Sarap, no?
Para po sa ano. Yung sa giniling na ano, nilagay na.
Sarap. Alin na. Yung buro kayo ninyo.
Hmm. Oo, inano ko na eh.
Madalang lang kayo kumain ng buro, idol. Hmm? Sabi niya, di ba? Kasi masarap nung bata kami, ha. May bawang gano'n ng yung, yung star margarine, nilalagyan ng star margarine nanay ko, may kanin, mayroon siyang ganito.
Hmm, meron pa.
Sa kanya pipisilin ng gano'n, lalagyan ng asin. Nandun ako sa baba, ano siguro pito, seven years ako. Susubong gano'n, napakasarap. Di ba? Sabagay, sabi na pala ko, wala naman di masarap sa'yo. <laughs> Happy birthday, Konsehal uh, Lorenzo.
Happy birthday po.
At saka kay ano, Remedios sa uh, yung matangas ang ilong.
Happy birthday po.
Saka ano pa? Dami may birthday ngayon, ah. Babatiin ko. Ay,
Elise. Shoutout mo si Elise. Mag-birthday anak niya.
Sino, sino ang pangalan niya?
Elise po.
Elis.
Elise Pauline Artosilia po.
Elis Pulin at Artosilia, shout out.
Artosilia.
Ayan, ah, kain kami, ayan. Ah. Hindi, hindi, hindi siya.
Ito, papa mo.
Birthday, anak.
Hmm, mama. Hmm.
Opo. Tulog pa po.
Ikaw walang kanin dito. Boy, kanya makakatano dito, kami muna pa ka na.
Happy birthday pa.
Yun ah.
Nasaan na yun?
Tatanda.
Pagka may bisita tayo, inuuna muna natin yung bisita natin, iniintindi muna natin yung bisita natin.
Hindi, okay na po.
Hindi, lagay mo lang dito, boy. Kami na lang. Dito, dito lang. Kumain ka na?
Opo.
Oo. Ang haba ng kuko niya. Hindi naman. <laughs> Kain na po. Good morning, good morning.
Mamasko na kami sa'yo, Idol.
Opo.
Idol na po.
Good morning, good morning, ha.
Morning, good morning.
May, may, may dahon po kayo.
Kasali kami dyan. Kasali kami. Eh, nag-ano po kami sa simbahan. Sa simba po kami.
Hindi po, uh, mayroong ano dyan, ha.
Sa Sagrada po kami, Bes.
Tita, tita, pag-ikuha luto to yung manok, ay, yung itlog at saka ano, kanin.
Hindi ba po kami sa ano?
Kanin para ma...
Ay, may dala sa bahay pare.
Di po, kahit na, mapapakainin ko kayo. Paikutin mo, Rudy, para makuha dito.
Dahil nandito mga legionaries ng Sagrada Familia.
Opo, ayan, oh, taga Bulacan.
Idol! Makikita kayo. Ay, dito tayo. Di ba may pwesto sila sa Ah, dito tayo.
Ito ka dito, dito, dito. Oo, para makita niyo.
Morning, Idol.
Oo.
Ayan na si Idol, oh. Ayan na magpit. Ayan, ayan, ayan.
Oh, ayan. Ayan, oh. Ayan na po, may bisita si Idol.
Kain na po.
Yan, oh.
Sarap.
Sa Toyo Kalamansi.
Mm.